Morning, good morning po sa inyong lahat mga kaibigan. Yan, lakad-lakad po muna ang inyong Lola Inday. Ako po ay uh, pupunta sa bakery. Bibili po tayo ng pandesal. Kumusta po kayo? Yan po ang kalsada, basa-basa. Natapos din po yung uh, malakas na ulan. Ito po yung mga ibang kalsada dito sa amin. Tinitirhan na subdivision. Yan, mga halaman. Yung mga puno mga kaibigan. Wala naman pong na tumba ng mga puno dito. Ayan. two thousand, year two thousand dito po kami nakatira banda. Parang naikot namin yata itong subdivision sa pangungupahan kasi kung saan yung mas mababa, yan po ang aming uh, tinitirhan, yung mababang upa. Puro din po mga puno dito mga kaibigan sa aming lugar. Kaya minsan nakakatakot kapag malakas ang bagyo kasi maraming puno na matutumba. Yan dito, tumira din po kami sa block na to. Siguro mga eight months. Ito naman po yung aming uh, barangay hall. Yan, covered court yan. Yan po ang aming barangay hall. Dito po ako bumibili ng pandesal. Good morning po. Pabili.
thirty-four, twenty-four. Tinatabas! Tapas dito, tapas doon. Nag-harvest ng ano.
thirty.
Ano na yun? Kay ano?
Toasted ning ha.
Ikaw, kukunin mo isang kilo.
Kunin mo na, dalawang kilo yan.
Sa fifty pesos sa akin, te. Tostado.
Yan ang kanilang mga tinapay.
Ay, doon ka na lang.
Pinas mo na lang siya, kuya.
Mahirap kumain na pag may sinantiyan eh.
Ate, kausapin mo na sila tingin. fifty pesos, tostado.
Yan. Tayo po ay uh,
Nanay nga, ay, talaga nasa.
babalik na. Dito po tayo dadaan sa kabilang block. Iikot ko kayo mga kaibigan. Para humaba-haba din yung aking lakad-lakad. Kasi ilang araw po tayong hindi nakapag, ano eh, nakapaglakad. Mula po nung linggo ng gabi, umuulan na. Hanggang kahapon, eh, uminit na sana pero umulan-ulan pa din. Pero ngayong umaga wala na pong ambon kaya nakakapaglakad na po tayo. Ganito po ang uh, mga bahay dito sa iba't ibang block. Hindi na po pare-pareho ang mga bahay kasi nagsimula po kaming lahat sa box type lang. At uh, kanya-kanya na pong uh, paganda ng mga bahay dito po. Ayan. Parang ganyan lang. Yan naman po yung school ng aming barangay. Maano po yan, mahaba po yan. Pero hanggang grade six lang po yan, wala pong grade seven dyan. <clears throat> Yan, naglalakihan na rin po ang mga bahay dito. Tuturo ko po sa inyo kung saan kami tumira noong uh, two thousand. Year two thousand. Yan, ito po, dito po kami tumira. Yes, itong uh, corner lot na ito. At meron po diyang uh, poso. Ayan o. Oh. Yan.
Diyan po kami tumira, hindi pa rin nabago. Ganun pa rin naman ang uh, design ng bahay. At ang upa po namin yan dyan noong uh, year two thousand ay uh, six thousand monthly. Napakahirap po na buhay kapag wala pong uh, maayos na kita ang pamilya. Maliliit po yung aking mga anak, mga elementary pa lang. Yung aming panganay at uh, pangalawa pa lang ang nag-high school. Yan, ganito pa rin po ang mga bahay dito. Mahilig po talaga sa mga halaman ang mga tao dito. Kasi nung unang uh, tira po namin dito, kami po ay tumira dito noong nineteen ninety-five, nangungupahan po kami. Wala pong mga halaman. Kaya mainit. Kaya lahat po kami excited kaming maghalaman. Marami na pong umunlad dito mga kaibigan, ng mga naninirahan. Pinagpala din po ng Panginoon yung mga nakatira dito gaya niya, no? Papagawa po hanggang second floor. Yan, against the light po ang ating uh, camera. Tapos ito naman po ang malaking simbahan ng uh, Katoliko, the Catholic Church. Yan po ang uh, San Miguel Archangel Parish. Good morning! Sarap ng ngiti mo, sis. Sarap ng ngiti mo, sis, ah.
Oo nga eh, ngayon lang kita nakita kasi tagal.
Oo nga. Ano yan? Dishwashing?
Opo.
Maganda ba? Kasi alam mo may dishwashing na may amoy na mamaho.
Ah,
Ano? Kamusta ito? Magkano?
forty yan.
Sige.
Itong ano, walang amoy sa plato.
Pag nabab pag nabababad ba, kunyari nilagyan mo ng ano, pag magdamag, ang baho, iba ng amoy.
Ay, oo, mayroon ganyan.
Oo.
Amoy anto.
Pabili nga ako isa lang.
Ito, ito maganda to yung ano na yan. Yan ang ginagamit ko.
Yan ang ating kasister.
Yung
Dito tayo bibili. Siyempre, kasister eh.
Nagbakasyon ka ba?
Hindi, andyan lang ako sa bahay.
Ngayon ka lang talaga nag-ano?
Andyan lang ako. Hindi ako nagbabakasyon.
Hindi po kasi nila ako nakikita mga kaibigan. Sa bahay lang talaga ako. Ayan, dito po natin bibilhin yan, no? Pang, ah, linis ng pinggan. Kamusta ang ating spiritual life?
Yeah. Happy.
Happy naman, no? Happy talaga basta na kay...
Saya talaga pag naglilingkod ka kay Lord.
Yes, yan po ang the best.
Yan ang ano. Ayan, kakagaling ko lang sa church.
Ah, okay.
Nag-walking kami la pastor. Sa bukid.
Saan ba? Saan ba kayo ngayong church?
Dito, sa may bukid dito.
Hindi na dito sa Misaya?
Hindi.
Ay, matagal na?
Mm, may bukod na kami.
Ah, okay. Ah, okay.
Celebration naman kami.
Ah, celebration church.
Celebration church.
Talagang celebration na, no?
Oo. Kaya lagi nagse-celebrate.
No, basta si Jesus Christ ang Diyos.
Yan na lang tayo.
At full gospel yung ating pinag-aaralan, walang problema yan.
Ayan. Yeah. Sa panahon ngayon, kailangan na natin mag-serve kay Lord.
Ay, opo. Yan na lang talaga ang pwede natin gawin ngayon.
Yeah. Yun na lang ang, ang ano natin.
Magpakatino na tayo bilang mga anak ng Diyos, di ba? Kasi di ba sis, nakakatakot yung hindi ka magpakatino.
Ah, mm.
Sasabihin natin, oy, ako born again ako, uh, anak ako ng Diyos, tapos hindi ka naman matino.
Correct. Marami naman nagsasabi, ah, tumatawag sa Panginoon na hindi naman ano, di ba?
Mm-mm.
Madali lang.
Basta yun lang, magpakatino at totoo yung pananampalataya.
Gawin mo yung kalooban ng Panginoon.
Yes, mamuhay sa...
Doon, doon tayo, doon tayo sa flow ng gusto niya.
Okay. Mamuhay sa kalooban ng Diyos at lumakad sa kanyang katuwiran.
Yes. Wala. Ito na lang tayo.
At wala nang mga kung ano pang topic na iba sa buhay.
Maglingkod sa Panginoon. Habang ano, kaya nga, kaya nga.
Sige sis, dito na ako at bumili ako ng pandesal.
Ay, salamat ng marami.
Sabi ko, mag-ikot muna ako kasi nagbablog ako.
<laughs> Vlogger ka na pala ngayon.
<laughs> Oo, oo.
Oh, siya, sige.
May YouTube channel ako.
Oh, sige.
Okay. Thank you sis.
Good luck sa ano.
God bless. Ayan ang ating mga kapatid kay Kristo. Yan, pauwi na po ako mga kaibigan. Salamat sa Panginoon at ako'y uh, binigyan ng Diyos ng kalakasan. Nakapaglakad-lakad tayo ngayong umaga. Kailangan po natin ang vitamin D mula po sa init ng araw. Ang vitamin D po ay sa sikat o sa init ng araw lamang natin makukuha. Wala po tayong mabibili na vitamin D. Masarap po sa pakiramdam yung naiinitan tayo tapos nakakapaglakad-lakad. Yan po ang ating buhay ngayong umaga. Yan, nandito na po tayo. Malapit na sa aming block. Nandiyan na po yung uh, mataas na puno ng balimbing.
Maingay ang mga kahol ng mga aso. Pag may time ako sa susunod, doon naman tayo pupunta. Yan, yung diretso na yan. Yan, paalis na ang ating kumpare, ang aming kumare, kumpare, ayan.
Ay, ulam natin.
Pandesal. Kuha na.
Hindi, ilang isa. Hindi pa naman ako nag-aalmusal.
Mm.
Saan ka nabili? Doon sa...
Doon sa may barangay.
Thank you.
Isa lang? Okay. Sige. Oh, pandesal.
Ay, kakain ako, sister.
Ah, okay. Sige. Yung aking hipag yun. Ang aking inalok. Dan na raw siya. Yan mga kaibigan, dito na po tayo sa aming munting uh, tahanan, sa aming munting kubo. Masarap po ang init ng araw. At andito na yung aking pogi na apo. Ay sus, bagong gising yan.
Mm-mm.
Ay, bagong gising yan. Ay sus. Hello. Ay sus, ganda ng smile ah. Ang ganda ng smile ng bata ini. Bakit ba ganyan pag nag-smile ah?
Oo nga, oo.
Labas ang dila ah. Parang kaloko yan ah. Good morning, good morning po mga minamahal naming viewers. Ay sus, bagong gising si Sepi. O sige na, tayo maglalaga pa ng malunggay tea.
Hindi.
Malunggay tea. Hello! Jesus! Ano na? Ano na? Ayan mga kaibigan, dito na po natin tapusin ang ating uh, video for this morning.
Mm. Bilis na.
Tignan natin muna yung aking ano, tanim na forever. Ayan. Bagamat nalagas yung mga unang bulaklak, meron naman pong mga bago. Ayan po, ayan po, ayan po. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood mga kaibigan. Patuloy po tayong pagpalain at ingatan ng ating Diyos. Ganon din po ang ating buong sambahayan. Amen.